Bata pa lamang si Shoni, namulat na siya sa pag-aalaga ng mushroom. Ito raw kasi ang kabuhayan ng kanyang lolo na ipinamana rin sa kanyang mga magulang. Kaya imbes na sundan ang propesyong tinapos na information technology, mas pinili niyang tahakin ang mundo ng agrikultura.
Doon ko na-realize na mahirap din maging isang employee kasi di mo control yung nangyayari tsaka mahirap mag-ipon. Unlike nung sinimulan namin yung pagfa-farm is nakita ko na may potential pala ang farming. So ang kailangan lang is magandang management and then mag-risk talaga and mag-invest.
Taong 2018, sinimulan niyang mag-alaga ng mga oyster mushroom mula sa 100 pirasong fruiting bags.
So dati is yung production natin per month is 100. Ngayon is kaya na nating mag-produce ng around 2,000 fruiting bags per month.
Ang isang fruiting bag kaya raw mag-produce ng 250 hanggang 350 grams na kabute. Bawing-bawi raw siya kung tutuusin sa kikitain sa pagbebenta nito. Sa kanilang farm, matatagpuan ang iba't ibang kulay ng oyster mushroom, ang ilan mula pa sa ibang bansa.
Yung mga iba't ibang kulay ng ating mushroom is iba't ibang variety sila. Bali hindi nga lang sila native dito sa atin. Kumbaga yung iba is imported sila and then prinopagate na lang natin sila dito para magkaroon tayo ng sariling variety. Kumbaga yung naka-adapt na sa ating temperature.
May mga benepisyo raw sa kalusugan ng oyster mushroom, lalo na't sagana ito sa protina. Swak din daw ito sa mga nagda-diet.
Karamihan ng ibang nagda-diet is yun, gumagamit sila ng mushrooms para kapalit sa ibang karne or sa tawag na ito, sa processed food. Kasi ang mushroom kasi is different yung kanyang taste. Hindi siya gulay, tsaka hindi rin siya meat. Isa siyang fungi. So yung mushroom natin is tawag na ito, yung oyster mushroom is parang pinagsamang vegetable at meat. <laughs> Kumbaga meron yung dalawang tawag nito, yung may advantage yung oyster mushroom sa dalawa.
Maliban sa mga makukulay na oyster mushrooms, alok nila ang iba't ibang produktong gawa mula sa mushroom gaya ng grissini bread at mushroom chicharon sa kanilang farm. Mayroon din silang mga fruiting bags na maaaring alagaan at pagkakitaan na kanilang ibinebenta sa halagang 45 hanggang 55 peso kada piraso. Ang lahat ng ito ay matatagpuan sa kanilang agritourism farm sa Bigas Poblacion, Tuba, Benguet. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.